Welcome, guest visitor and friend, uh, Christmas Food Festival Bazaar. Ayan, Venue Town Plaza, December. Ayan, so ito mga Q, dito yung bazaar. Ayan. So papasok tayo mga Q para makita ninyo kung anong meron dyan sa loob ng bazaar na yan. Ayan, para may idea kayo mamaya. Ayan, so pasok tayo mga Q ha. Ayan. So ayun oh, prepare na oh. Almost prepare na mga ka-Q. Ayan. Ayan oh. So ito mga ka-Q, yung loob ng bazaar. Ayan oh. Ayan. Ayan, so may mga ano, ukay-ukay. Yan dito may mga restaurant. Dito kayo pwedeng kumain mamaya mga ka-Q. Nong! Ayan. Shout out Uncle Winnie. Ano, Uncle Winnie.
Meron ako niya ko na, basta hindi mo makita.
Oh, ayan. Cocineros. Ayan yung mga makikita nyo dito guys. Ayan. So ito yung makikita nyo mamaya mga ka-Q sa bazaar. Ayan. So ayun, mga ukay-ukay pa doon sa kabila. Ayan. Hanggang kailan yung bazaar ito, no?
Dangerous ba ko no?
Sa twenty-two. Uh, hanggang twenty-two pa naman mga ka-Q. So kung hindi kayo makapunta mamaya, pwede pa naman kayong pumunta hanggang twenty-two pa naman eh. Ayan. So ito dito. Ito, Cocineros. Ayan, puntahan nyo mamaya mga ka-Q.
Ayan yung mga anak ko.
Ayan, ayan oh.
Mga anak ko yan yung nagma...
So sila yung nag-ayos, no?
Oh, nag-aayos niyan, mga, mga babae.
Oh, medyo Tagalog, medyo Tagalog tayo nung para maintindihan nila eh.
Oh, may Tagalog.
<laughs> Ayan.
Ayan eh.
Oh, ayan.
Welcome sa Cocineros!
Oh, oh, Cocineros daw guys, oh. Sila yung may-ari ng Cocineros.
Visit kayo mamaya.
Ayan. So dito naman sa kabila, ayan, dito naman yung Residence River. Ayan. Ayan, medyo Tagalog <laughs> yan, oh. Ayan, <clears throat> Residence River dito, mga Q. Dito naman sa kabila, ano to, Scholar. Scholar, mga Q. Ayan yung makikita nyo mamaya pag pumunta kayo dito sa bazaar, mga Q. Ayan, oh, Scholar. Ay, grabe yung mga pangalan ng mga ano dito mga Q, ng mga kainan dito mamaya. Residence River. Ayan mga Q. Ayan naman, Cocineros. Ayan. Tapos, meron pa dito. So, mamaya tayo dun sa kabila mga Q. So, dito. Meron pa dito. Ayan, may mga mesa dito mga Q. Pero mamaya punuan to mga Q. Ayan. Dito naman, John and Nelpas. Ayan o. Ayan. Uh, ang bango mga Q. Nakakagutom naman dito. Nakakagutom dito mga Q. Ayan o. Ayan. Ready na ba tayo mamaya?
Yes.
Oh, ready na sila para mamaya guys. Mga Q, John and Nelpa. John and Nelpa. Ayan, talabahan. Meron din sila guys, ano, uh, pwesto doon sa uh, Talabahan, ano, village. Ayan. Tapos dito, ay wala na. Dito mga Q, okay, okay na. Okay, okay na dito mga Q. Oh. Ayan. Ayan oh, Salazar Bazaar. Ayan. At Richard Okay Okay. Ayan oh, Richard Okay Okay. Ayan, meron sila dito one hundred pesos, fifty pesos. Ayan.
Ayan. Ikaw tayo may-ari, te? Oo. Ay, ikaw yung may-ari. Ayan, guys. Pwede kayo dito, guys, oh. Ayan, may tig two hundred. Ayan. one hundred. Ayun, oh. Uy, ang bango. Ang bango ng mga ukay-ukay nila dito, mga ka-Q. Ayan. So, dito naman, ano yan? Ilyami, ukay-ukay. Dito, guys, more on sapatos. Ayan, oh. Ayan, mga sapatos naman dito. Mga sapatos naman dito, mga ka-Q. Ayan. O, diba kung mga naghahanap po ng mga sapatos. Ayan, pang basketball, marami dito. Pang forma, sir. Pang forma. Ayan, oh. Ito, mga pang forma, oh. Magkano naman yung rate ng sapatos niyo, sir? Depende sa klase. Ganito, maganda to, mga ka-Q. Magkano kaya to? Ito, mga magkano, sir? four hundred fifty. Ayan, mag-prepare na kayo ng pera para mamaya. Ayan, pero hanggang ano naman sila, hanggang twenty-two. Ayan, dito naman, guys. Ayan, Mary and Co. Ayan, siguro ano yung may-ari nito, guys, Co. Uh, in check. <laughs> Dito naman, mga anik-anik. Ayan, no? Mga headband. Ayan yung makikita nyo dito mamaya, mga ka-Q. Tapos dito may mga sticker, oh. Ayan, sa mga mahilig mag-sticker-sticker dyan. Ayan.
Water.
Ito, oh, waterproof to, te.
Yes.
Oh, maganda pala, waterproof.
Five
Hindi tina waterproof, guys, hindi yan tinatabla ng tubig. Waterproof. Ito may mga ano to, parang panglagay sa buhok. Ayan, mga pang-anik-anik, guys. Tapos dito, ito marami, oh.
Lomo card, may tattoo.
Oh, Lomo card, may tattoo sila dito. Ayan yung makikita niyo mamaya dito sa bazaar. Ayan. Siya yung may-ari. Hello, ma'am. Shout out. Ano pangalan niyo, ma'am?
Mary.
Ah, Ma'am Mary. Shout out, Ma'am Mary. Ayan, siya yung may-ari dito, guys. So, punta kayo dito. Mary and Co. Yung Co, ma'am, apelyido yan.
No po. Mary and Company sana.
Ah, okay. Kala ko ko. Dito naman, mga Q, mga short. Ayan. Sa mga sexy ladies natin dyan, no, na mahilig mag-short. Yan, oh. Uh, ganda ng mga short dito, oh. Wow. Or pang babae kasi ito, mga Q. Wala kayong pang lalaki, sir? Ah, wala. Baka mamaya meron, no? Wala talaga. <laughs> Wala talaga. Ah, depende pa yan, guys. So, puntahan nyo na lang. Di ba? Ano yung pangalan, sir, ng store mo?
Uh, Altaria po.
Altaria? Ah, oh. Wala pa kasi sila sa signage dito. Ayan. So, ayan mga Q, makikita nyo dito mamaya. Ay, nagre-range lang pala yung mga ano nila, mga short nila ng ano. Ito, seventy-five. Mura lang. Oh, ganda, oh.
Yan. O, di ba mga Q? Kung ginutom kayo dito, kaka-ukay-ukay, kakapili ng bilihin ditong side, kumain na kayo dun sa kabila. Ayan, kasi nandyan yung Cocineros, tapos Residence River, at Scholar. Nandiyan naman. Tapos doon sa kabila, doon yung John and Nelpas. Ayan, ayun oh. Ayan, ayan si Sir, yung taga-tourism New Washington.